Magandang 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 tanghali mga kaidol. So napakabilis ng pangyayari guys. At ako ay namasada kanina. Ito, tingnan natin kung magkano na ang ating kita. So ngayon mayroon pala tayong pupuntahan guys. Isang ano, medyo naaawa ko sa kanya, papasyalan natin siya. Magbibigay tayo ng pagkain sa kanya, no. Kumita naman na tayo ngayon. Ayan, napakita ko sa inyo guys. Magandang hapon na mga kaidol. Time check tayo, alas 3:15 ng hapon, ano. Ito nga po pala guys yung ano, galing ako sa flat. At ito nga yung aking kinikita na ngayon sa pamamasada ng tricycle, no. Ayan po, at mayroon na tayong, wala tayong kapira-pira kanina mga kaidol. 50 plus 50 equals 100, no. At ito may 20. 110, 20, 127 na mga kaidol ang ating pera ngayon. Pera pa yan na mga kaidol sa binili nating ano, ulam na. Akin po, alis na po ako. Apo, saglit lang po. Ay mga kaidol. Manok, no? Ayan. Ayan mga kaidol, no? Ibibigay natin doon sa mama na awa ko. Ang halaga nito guys ay 24 pesos. At tara mga kaidol, at alis na tayo. Sinisita na tayo ng ano yung mga kaidol, no? Yung bantay dito sa may kalsada. Babay muna mga kaidol. So ayan mga kaidol, nakikita nyo, medyo mainit ngayon, ano? Tara na, gamitin natin tong ano ko, aking handle ng aking cellphone. Medyo lumuluwag ito kaya mga kaidol, kaya kailangan natin ano, i-double check natin pagka medyo naluluwag, ano, nalulubak ay lumuluwag itong aking cellphone na to. Pupunta natin mga kaidol yung mamang sinasabi ko na ibigyan po natin ng pagkain. Ayan. Lagi ko lang i-double check guys yung aking cellphone kasi nakakatakot baka biglang bumagsak ang cellphone ko dito. Naawa naman talaga ako masyado doon sa sobrang mama na yun, no? Palagay ko hindi siya nakakakain ng maayos. Ayun guys, lumuwag na naman. Hinigpitan natin ang kunti. Baka biglang tumilapon itong aking cellphone.
Na hindi natin namamalayan. Pagkatapos ng video na to guys, hindi na natin siya ilalagay dito sa aking handle. Kasi nga napakadelikado. Eh, walang wala pa naman ako ngayon guys. Talagang said na said tayo ngayon, no? Kahit tayo maraming pinagkakagastusan na mga kaidol, kailangan din nating tumulong, no? Ayan, titingnan natin. Nag ano na rin tayo ng tubig niya guys, at kanyang makakain na chicken manok. Ito ay binili natin, mainit-init pa to. Ang halaga ng ano na to guys ay ano lang naman ito. Bali, nagkakahalaga lang ito ng 24 pesos sa mga kaidol, no? Punta tayo dito at sa likod ng Iglesia ni Cristo. At punta natin yung aking sinasabi. Double check, double check ko lang lagi guys yung aking cellphone. Pasensya na kayo guys, no? Talagang kinakabahan lang talaga ako sobra sa mangyayari sa cellphone ko na to pagka nalaglag ito. Ayan. Malapit na tayo guys. Susubukan nating kausapin yung mama na yun, kung tingnan natin kung nandito. Likod ng Iglesia ni Cristo. Sana nandito pa para makakain siya. Pag wala naman siya dito, doon sa kabila pupunta natin. Doon sa kabila kasi naggagala yun guys. Kanina nandito siya. Ayun guys, ayun, at mukhang may mga ginagawa siya, oh. Ayun. Palapitin natin siya. Pade! Pade! Kain ka na, oh. Dinalhan kita ng pagkain. Ayun siya guys, lalapit siya, oh. Oh, dinalhan kita pagkain. Kumain ka na, hindi ka pa kumakain? Ayan, oh. Kumain ka na. Manok yan, manok. So ayan guys, at salamat naman at kinuha na. Ikutan natin ulit guys. Parang hindi siya nagsasalita. Kawawa naman. Ikot tayo dito. Wala kasing maparadahan ng tricycle ko guys. Dapat sana ito dito.
Punta na lang natin dito. Parada ko muna sandali dito ang ano, ang aking tricycle guys. So nandito nga pala tayo guys sa may San Roque Street at nasasakupan dito ng Pasolo Road, no. Ayan guys, makikita nyo, oh. Medyo mainit kayo guys. Titingnan natin guys kung ano ang ginawa niya doon sa aking binigay. Sana kumain siya, no. Ayun na mga kaidol. Ito at nandito siya, oh. Mga kaidol. Medyo ano guys, hindi na makausap yata ng maayos ito guys. Ito guys yung lugar dito. Ayan, sa may likod ng Iglesia ni Cristo. Kukunti na lamang yung natitirang bakanteng lote dito guys. Dahil sa marami ng mga tinayuang mga apartment. Dati-dati guys, yung likod ng Iglesia ni Cristo na to ay doon banda sa ano na yun ay talahiban din yun. At ngayon ay maganda na, no. So ayan at kumakain na pala si Buddy. Buddy, kumain ka ng kanin. Binigyan kita ng kanin. Yan, masarap yan. Bagong luto yung ulam na yan. Yung pritong manok, ayan. Yung tubig natin dyan, mineral yan, mineral. So ayan guys, si kaibigan, no. Kausapin natin si kaibigan. Kaibigan, anong pangalan mo? Ha? Buddy? Ayun guys, at medyo hindi na natin siya makausap. Talagang kawawa naman, okay na yun. At nakita naman natin na talagang iba na ang kanyang ano, itsura, no? Kawawa naman, no? Sana sa makapanood ng aking vlog nito, paki-share naman mga kaidol para makarating sa kamag-anakan nito kung nasaan man ang kanyang mga kamag-anak o kapatid ay sana ay ano, sana ay makita nyo ito dito. Nandito lang ito dito guys sa may ano, kahabaan ng Pasolo Road, likod ng Iglesia ni Cristo. So ayan guys, at tara na. At masaya ako dahil nakatulong ako kahit na sa ganyang bagay ay kahit na marami tayong ginagastusan ng mga kaidol ay tutulong pa rin tayo kahit na paunti-unti, no. Malaking bagay at makatulong sa isang kagaya nito mga kaidol. Uwi na ako, Brad. Salamat. Uwi na ako. Kain ka na dyan, ha. So ayan na mga kaidol, at medyo ano siya, medyo ilag na sa tao to. Ang mga kaidol, no.
So sana hindi ito ang pagkakataon na matulungan ko siya hanggat nandyan siya ay tutulungan natin siya mga kaidol, no? So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming maraming salamat sa mga manonood ko at manonood pa. Hindi na natin ganong pahahabain itong aking vlog. Maraming salamat sa mga kaidol. Bye-bye na po, bye-bye. Guys, at buenas na naman tayo. Nakapaghatid tayo ngayon dito sa may Pulo Bisita at 20 pesos yung binayad ng aking pasahero kanina nung nandun tayo sa likod ng Iglesia ni Cristo na kinausap natin yung mamang parang hindi na makausap guys, no. Tumuloy na tayo dito sa may simbahan guys. Pakita ko sa inyo yung simbahan dito sa may Pulo, Valenzuela City guys, no. So ito, nakasarado yung simbahan guys at hindi tayo pwedeng magsimba. Pwede lang tayong manalangin at magdasal mga kaidol, no. So ayan. At mayroon ako guys na kitang pusa dito. Ito, Ming. Ayan guys, oh. Ito ay lalaki guys. Ayun, medyo natakot siya. So ayan mga kaidol, at patuloy lang tayo kahit paano. Ang aking content guys ay sari-sari, halo-halo. Ipakita ang lugar dito sa may Pilipinas at ito ay nasasakupan nga ng Valenzuela mga kaidol. Pakita ko sa inyo guys ang antik na sobrang antik na ginawa na to na parang ito ay simbahan din yata to mga kaidol, no. Ayan at ano muna tayo guys. Pakita ko sa inyo. Ito mga kaidol, dito sa may Pulo, hindi natin alam kung gaano na ba katagal ang ginawa ito. Pero ito ay siguradong antik na antik mga kaidol, no. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Napakataas niya na mga kaidol, no. At ito palagay ko kasabay lamang ng ginawa ito guys, oh. Ayan. Dito lang ito guys matatagpuan sa may Pulo. Ayan, sobrang taas niya, no. Ayan, ang taas niya na mga kaidol. Ayan. At ito naman ang simbahan ng Pulo guys. Ayan. Pulo, Valenzuela mga kaidol, no. Ayan. At ito nga, at medyo natatakot tayong ikabit ang aking cellphone doon sa handle ng aking cellphone kasi baka malaglag ay kawawa naman ako, wala na akong panbili mga kaidol, no. Ayan mga kaidol, simbahan ng Pulo. Ayan.
Salamat po, Panginoon, sa araw-araw na pinagkakaloob mo sa akin na biyaya. Thank you, thank you very much po na kahit na talagang ako ay hirap guys, no, naluluha na lang ako minsan sa kalagayan ng aking misis. Sana ay gumaling na ang aking asawa para naman pero aking itataguyod talaga hanggang sa ako ay nabubuhay ang aking misis ay pagsisilbihan ko siya, no, kasi love na love ko talaga siya. So ay mga kaidol, at ang ganda ng halaman. Kung makikita nyo lang guys ang aking mukha, talagang ako ay nag-aano na kahit anong gawin para umasinso ay hindi aasinso dahil sa kalagayan ko nga namin na araw-araw gumagastos ng kailangan talagang pera, kumita ng pera para may pangtustos sa sakit ng aking misis, no. Kaya kahit anong vlog ay ginagawa natin, malay po natin ay tayo ay mag-viral naman mga kaidol. Kaya maraming maraming salamat sa nanonood ng aking tawag nito, ads. Thank you, thank you very much sa tulong nyo, mga kaidol. Ay mayroon na po tayong $63 at kailangan pa natin ng $37 para maka-reach natin ang $100 para bago tayo ay sumahod guys, no. So ayan guys, at paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog. At ako ay nangangarap talaga na isang maging sa bagay guys, pinangarap natin na ma-monetize. Ngayon ay monetize vlogger na tayo. Pagpatuloy lang po natin ang mga kaidol, no. Sa mga hindi pa monetize, laban lang. Sa mga mababa ang subscriber, tuloy-tuloy lang po natin. O, paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang aking munting vlog. Ayan, bye-bye. Sana ay makatutunan ng aral ang aking ginagawa. Tumulong lang po tayo na kahit na konti lang para naman sa taong mga nangangailangan, mga kaidol, no? Ang aking pong dala ngayon guys ay Sipag at Tiyaga number 3. Kasi alam nyo ba guys, bakit ito ay pinangalan ng Sipag at Tiyaga number 3? Kasi naging tatlo yung aking tricycle. Sa kadahilan ng sa kahirapan ay naibenta na po natin ang isa. Bye-bye na po mga kaidol, bye-bye na.